Alright mga amigo, si Terence Crawford na nga po ang super middleweight undisputed champion matapos niyang talunin nitong nakaraang buwan si Canelo Alvarez. Ibig sabihin si Crawford ang may hawak ng WBC, WBA, WBO at IBF belts. Pero dahil puro up-and-coming fighters at wala na masyadong malaking pangalan na naghihintay na laban para kay Crawford sa super middleweight, inaasahang bababa na lang ito sa middleweight division para dagdagan ang kanyang legasiya na maging ikatlong boksingerong naging 6th Division World Champion. Sinasabi ng ilang mga boxing expert na ang pananatili daw po ni Crawford sa super middleweight ay dahil naghihintay lang ito kay Canelo kung maikipag-rematch pa ba sa kanya si Canelo. Pero bukod doon wala nang ibang gustong labanan si Crawford sa super middleweight. Kaya naman kung isa ka sa mga top contenders sa dibisyong ito, dapat iposisyon mo ang iyong sarili para anytime na magdeklara si Crawford na babakantihin niya na ang kanyang titulo ay isa ka sa mauna sa pila para sa vacant world title fight. At hindi lang yon, posibleng Canelo Alvarez fight pa dahil si Canelo ang number 1 contender sa 3 major sanctioning bodies. Una nang kumilos ang undefeated rising star na si Diego Pacheco. May kartadang 24-0 with 18 knockouts. Kanya makakasagupa sa December 13 ng kapwa undefeated knockout artist na si Kevin Lele Sadjo. May kartadang 26-0 with 23 knockouts. Si Pacheco ang number 3 sa WBO at number 8 naman si Sadjo. Ang magwawagi sa kanilang dalawa ay posibleng mapalaban next kay Terence Crawford kung mananatili si Crawford sa 168. O kaya naman kay Canelo kapag binakante ni Crawford ang titulo. May mga balita na rin daw po ngayon mga amigos na may usap-usapan na rin para sa sagupaang Jaime Munguia at Hamzah Sheeraz. Ayon sa manager mismo ni Sheeraz na si Spencer Brown, target nilang ikasa si Sheeraz kay former world champion Jaime Munguia sa Pebrero sa susunod na taon. Pinaniniwalaang sa September 2026 pa makakabalik si Canelo dahil nga po sa kanyang elbow injury. Kapag si Munguia ang nagwagi sa kanilang bakbakan ni Hamzah Sheeraz, baka hindi nahabulin ni Canelo ang WBC dahil magkakwadra na nga po sila ni Munguia. Maaaring mag-giveaway na si Canelo para sa bakbakang Munguia at Christian Mbilli. Pero kapag tinalo ni Sheeraz si Munguia, posibleng ituloy ang pinaplano ni kamahalang Turkey na sagupaang Sheeraz versus Canelo. Matatandaang si Sheeraz sana ang susunod na makakalaban ni Canelo kung nanalo lang si Canelo laban kay Terence Crawford noong Setyembre. So mainit din talaga ngayon sa super middleweight division. Parang kasing init din ng junior middleweight. Pero tulad ng junior middleweight, may posibleng maging IBF champion din na iiwasan ng lahat tulad ni Bakhram Murtazaliev. At yun nga po ay walang iba kundi ang knockout artist na si Osleys Iglesias ng Cuba. May kartadang 14-0 with 13 knockouts. Ang kanyang galawan ay animoy hawig kay David Morrell, subalit mas mataas ang kanyang knockout ratio. Sa katunayan, tinalo niya noon si David Morrell noong amateur. Siya ang IBF number 1 contender.
Bagamat nais niya makasagupa sina Terence Crawford at Saul Canelo Alvarez, pero palagay daw po ni Iglesias na iiwasan lang siya ng mga ito. Pero sakaling hindi po makuha ni Iglesias ang laban kina Canelo at Crawford, posibleng makatapat niya ang undefeated EBU Super Middleweight Champion na si Callum Simpson. May kartadang 18-0 with 13 knockouts. Siya po yung boksingerong ipinalalaban ng EBU kay Hamzah Sheeraz. Pero dahil mas malaking pangalan nga po ang tinatarget nitong si Sheeraz, eh mukhang hindi po matutuloy. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.